Oh.
Api!
Ano?
Inaapi ko ba kayo at yung daddy niyo gusto gusto niyo?
Alis na ako. Ba't ganyan kayo makatitig? <laughs> Oh. Maiwan kayo. Hindi kayo pwede sa trabaho. Baka mamasahe pa ako sa inyong tatlo. Bye-bye.
<laughs>
Oh.
Hindi na eh.
Oh. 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 Work mo na, daddy. Oh. <laughs> Yan mga boss, nakatenga yung mga ibang truck namin dito sa aming garahe dahil walang biyahe sa Zambales. So, bale naghanap kami boss namin kung saan kami pwede magbiyahe. So yung pagkukuha namin ng pangarga ngayon mga boss, dun sa may Pita, crusher ng Pita, di pa namin alam yun dahil first time pa lang namin kukuha dun. So mamaya na lang ulit guys pag nasa Pita na kami, pag nahanap na namin yung pagkakargahan namin. So mga boss, nandito na tayo sa Pita Crusher. Bakit dalawang ilog yung tinawid namin. Ayan. And then, pag pumunta ka dito mga boss, walang signal. Walang signal ng cellphone. Ayan, S one. Ito yung S one. Ayan, tapos na siyang kargahan ng G one mga boss. Ayan, dyan pala yung kanilang sukatan. Kami na yung kinakargahan mga boss. G one pangarga namin. O, S one. S one po yung pangarga namin. And mamaya guys, papakita ko sa inyo yung mga dinaanan namin papasok dito. May dalawang ilog, tsaka medyo malayo rin sa, ano, sa daan. Ayan. Paalis na yung isang truck. G one yung pangarga nila. Yung loader. Tapos na magkarga. Tapos na rin tong isa guys. Paalis na rin siya.
Mahugas daw muna ng paa si J B. So ito yung first ilog na, ay pangalawang ilog pala pag papunta dito. Yung dadaanan. Ano Brad? Success! Ito ka Brad oh, yung salamin. Pabasa akong salamin. Pabasa akong salamin. Papabasa ko muna yung windshield namin. Para hindi masyado mainit. Paahon! Saan tayo mga boss? Yung pangalawang ilog. Ay unang ilog kapag papunta, pero pag pabalik na, pangalawang ilog na. Ayan, may tulay. May B B. May tatlong B B. Ayan o. Ilog. Ilog. Ayan guys. Tapos pagkatapos ng ilog na to, paahon na. Lumalagot ako sa tinlong ah. Ay, naka-segunda lo tayo mga boss. Ito, paahon. Pag ma-overpower ng segunda lo to, pwede tayo mag-tersera pag sa susunod na daan natin dito. Pero ngayon dahil first time natin, papakiramdaman muna natin yung daan.
Oo. Kasi mga
O, at sa tingin ko kaya, kaya naman ng tersera.
Next time, papupunta tayo dito. Uh, tersera lang tayo. Kaya tersera. Next time, tersera tayo guys. Yun lang, yun lang naman yung paahon dito. Then, sa mga susunod na daan na, puro na pababa. So ayun guys, malapit na tayo lumabas sa pinaka-highway. And ayun, pag pupunta kayo dito, hindi naman pala nakakaligaw. Dire-diretso lang, and then pagdating ng pangalawang ilog, kakaliwa kayo. Ayun, makikita nyo na yung crusher. Doon na yung papasok ng Pita. Crusher ng Pita. Pita Elementary School. Bili muna kami ng tubig namin. And then, yun, doon kami pumasok guys. Diyan sa kantong yan. And then, dire-diretso lang hanggang doon sa may mga ilog. Ayun. Makikita nyo na yung ano doon. Pita Crusher. Meron silang S one, three, four, tsaka G one. Ay, kung gusto nyo maghakot dito around Bataan, pwede kayo maghakot. Punta lang kayo doon. So, ayun na nga mga boss, pagkatapos namin i-deliver itong S one na galing dito sa Pita, ay dumiretso na kami agad dito sa kargahan ng panambak. Dito lang yan sa may Hermosa. What's up mga boss? So, pangalawang biyahe namin dito sa aming garahe. Ay, nagkarga kami ng panambak sa may Hermosa. Uh, dito yung pangalawang biyahe namin mga boss sa aming garahe. Tatama kami dito sa aming garahe.
Ano kayo kukunin ito dyan?
So, uwi na kami. That's it for today's video. Nakadalawang biyahe.
Biyahe.
Bukas ulit mga boss. Wow! Nice air. Babush! Bye Chenglong!
Yeah,
It's uwi and time mga boss. Ayan, sasakay tayo ng bus pa uwi.
Mga boss, mali pala yung school na napuntahan ko. Yung pala yung dating school ni Zoe.
Puta, dito na pala yung school. Kala ko doon pa! Diyan na pala. Kasi doon yung school dati ni Zoe. Ngayon, <laughs> dito na pala.
Diyos ko, yung anak mo nangungusok doon sa loob.
At pagkatapos ko nga puntahan si Missus mga boss ay umuwi na rin ako. And then bago ako umuwi ay bumili muna ako ng aming uulamin. At pagdating ko nga sa bahay mga sir, ayun, may tumawag bigla sa akin. Yung pala ay may parcel na naman ang aking mahal na asawa. At kanina nga mga sir, malungkot yung mga aso ko dahil aalis ako magtatrabaho. Ngayon naman ay masayang masaya na naman sila dahil nakita na naman nila ang kanilang dading poging pogi. So ito nga pala si Brownie, and then si Jelena, and then yung aming Shih Tzu dog si Rara. Thank you for watching guys.